Ama, maraming salamat po sa iyo sapagkat ibiniyaya niyo po sa amin ang isang mabait na anak. Maraming maraming salamat sa patuloy niyo pong pagpatnubay sa aming sambahayan, sa aming pagtupad ng aming tungkulin.
Opo. Amin. Opo.
Ikaw po ang lagi naming kasama.
Amen.
Pinasasalamatan ka po namin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, aming dakilang tagapagligtas.
Opo. Amen.
Amen.
Mahal. Pagkapitong taon na si Lucas ay pwede na natin siyang padaluhin para sa ensayo sa PNK.
Opo, mahal. Bilang magulang na Iglesia ni Cristo, pinakahahangad at pinakananais natin na sa murang edad ni Lucas ay humawak na siya ng tungkulin. Pero siyempre, kailangan ni Lucas ang ating pag-alalay para lumaki siyang masigla at mananampalatayang may tungkulin sa iglesia.
Dear Lucas, Lucas, anak, we, your parents, love you very much. We see you as a gift from God and will take care of you as long as we can. As you grow older, you'll begin to understand how the world works in the guidance of us. Heed our advice, for it is our duty to guide you, and most of all, you'll grow diligent in serving God.
Good morning po, Tatay.
Ay, good morning, anak! Ang bango-bango. Alay na, kain na tayo. Tinawag na tayo ng mama mo.
Ay, Tay, ano po yung suot natin ni Nanay sa larawan?
Ah, ito na. Ito kasi yung uniforme namin bilang may tungkulin. Si mama mo, bilang diakonesa, ako naman, bilang diakono at guro sa pagsamba ng kabataan.
Ako po, Tatay. Gusto ko rin pong maging katulad ninyo.
Yan, anak. Yan ang pakangahangarin mo. Pero sa ngayon, mang-aawit ka muna sa pagsamba ng kabataan. Hayaan mo, paglaki mo, pwede ka nang tumanggap ng tungkulin at tumupad sa katandaan.
Okay po, Tatay.
Sige na, <laughs> tara na, kain na tayo.
Sige, manalangin muna tayo. Amen.
Ang saya ng Lukas namin.
Siyempre naman po, Nanay, kasi ensayo po namin mamaya.
Nakakatuwa ka anak, hindi mo kailanman kinaliligtaan ang para sa Diyos. Oo nga pala, may aktibidad kayo bukas pagkatapos ng pagsamba. Ang thank you card for parents, sabi ng Ate Jenna.
Opo, Nanay, dahil yan po ang lagi niyong turo sa akin ni Tatay. Sige na po, excited na po ako sa aktibidad namin.
Wow, anak, nakaka-proud ka naman. Yan nga ang pinaglubos naming ipinagpapasalamat sa Panginoong Diyos ng mama mo dahil ibiniyaya ka sa amin.
Ako din po, Tatay.
Sige, tuloy na tayo sa pagkain.
Magandang araw mga bata! Sa araw na ito, ang ating aktibidad ay ang paggawa ng thank you letter para sa ating mga magulang.
Opo, madali lang po ito at maaliw kayo sa paggawa, tutulungan din namin kayo.
Oh, Lucas, ang galing naman ng pagkakagawa mo. Tsak, matutuwa sa'yo mga magulang mo.
Talaga po, ate. Ibibigay ko po yan sa nalalapit na kaarawan ni Nanay.
Ang bait talaga ng Lucas namin. Proud na proud talaga si Naka Jose at Kaagdi sa iyo. Sa mura mo pa lamang edad, ay natututo ka na.
Salamat po, ate, kuya. Dahil din po sa inyong pagmamalasakit sa amin, kaya po kami ay nagagabayan. Gusto ko rin po sana maging kagaya ninyo na nag-aalaga sa mga kabataang nasa Iglesia ni Cristo.
Hayaan mo, Lucas, balang araw, ipagkakaloob sa iyo yan ng ating Panginoong Diyos.
Lucas, anak, nandyan ka na pala.
Ay, Ay.
Nay, Tay. Mano po.
Kawaan ka naman.
Kawan ka ng Diyos, nak.
Nay, Tay, may sasabihin po sana ako sa inyo.
Ano yun, nak?
Naging top 1 po ako sa school.
Wow!
Talaga, ang galing naman.
Talaga, nak. Super proud kami sa iyo, nak. Dahil hindi tayo pinabayaan ng ating Panginoong Diyos, ng ating sambahayan. Kaya dapat nating ipagpapasalamat niya to sa Kanya.
Nay, Tay, may sasabihin pa po sana ako sa inyo.
Oh, meron pa?
Nagtanong po ang aming teacher kung anong gusto ko sa paglaki.
Oy, anong sinagot mo?
Lucas, anak, as you grow older, trials will be more difficult to bear, but these trials will only make you stronger. Remember, you were trained in holiness in the days of your childhood, and it will carry on in the future.
Happy birthday po, Nanay!
Maraming salamat po sa inyong pagtuturo. Panghahawakan ko po ito hanggang sa aking pagtanda.